Hello one by one! Ito nga pala yung linis vlog na ginawa namin ni Hubby bago matapos yung year twenty twenty-three. Opo, isa na naman ito sa mga late uploads ko. Kagaling ko, no? So ayun na nga, sabi ko kay Hubby, bago matapos yung year twenty twenty-three dapat nilinis na namin yung buong kwarto. Meron kasi ako narinig na kasabihan na dapat malinis yung bahay sa pagsalubong ng bagong taon at para buong year malinis yung bahay. Nag-start nga pala kami sa paglilinis ni Hubby dito sa mga bintana dahil malapit lang yung bahay namin sa daan. Grabe yung mga alikabok na dumikit sa mga bintana namin. Super kapal din. Nakailang palit kami ng tubig na panlinis. After silang malinisan, syempre sinunod ko na rin yung pagpapalit ng mga kortina. Buti na lang din may mga extra sheer curtains ako na anytime pwedeng panghalili dun sa mga madudumi. Iba din talaga pag nasa married club ka na at pag meron na rin kayong sariling space as a couple. Yung alam mo na gamit na kulang or kailangan nyo, yun yung unang pinag-iipunan nyo para bilhin. Tulad na lang nitong mga kortinang ito, pinag-iipunan ko talaga yung pambili sa kanila. Kahit pricey, yung quality naman okay na okay. Swak na swak din sila dito sa kwarto namin. Sunod naman, nag-vacuum na ako. Nag-mop muna nga pala ako dyan bago ako mag-vacuum. Para sa akin kasi iba yung linis ng sahig pag pinunasan muna bago i-vacuum. Kayo ganyan din ba? May pagka-O C kasi tayo ng konti. Pagkatapos malinis yung kwarto, heto't kinuha ko na rin yung electric fan. Sinabay ko na rin siya sa paglilinis. Kahit kakalinis pa lang nung isang araw. Syempre para malinis lahat sa kwarto namin. Si Hubby naman ayun, pinapagpag at binibilad muna niya yung mga unan namin. Siya yung in charge ngayon sa paglilinis ng kama namin. Nag-aayos din siya ng mga anik-anik sa loob. Pagkatapos kong linisan yung electric fan, binilad ko muna sila para matuyo. Tapos, kinuha ko na rin yung mga sinampay kong damit kanina na nilabhan ko. Oo, multitasking tayo. Dapat lang mga besh. Kung isa-isa ko kasing gagawin yung mga trabaho, hindi ako matatapos ng isang araw. Oo, ganun. And lastly, dito naman sa C R yung lilinisan ko. Pasintabi lang po sa mga kumakain dyan. Lately kasi napansin ko itong shower head namin. Medyo nanilaw na at may dumi-dumi na rin. Pati na yung mga gripo namin, tingnan nyo naman. Napakadumi. Kaya naman dali-dali na akong bumili ng puting suka. Sayang lang at wala din ako nabiling baking soda. Mas maganda daw kasi katandem ng puting suka yung baking soda sa paglilinis ng mga gripo. So ayun, naglagay na ako ng suka dito sa plastic bag. Yung amount ng suka na ilalagay dapat tama lang para mababad yung buong shower head, pati na yung mga gripo. Yung nabili kong dalawang pakete ng suka, pinagkasya ko na lang mga besh, ayoko na lumabas sa daan. Gabi na rin kasi baka makidnap pa ako. Itong bidet pala namin, two years na namin ginagamit. At ganyan na rin yung dumi na na-accumulate niya. Grabe no? So ito, binalot at binabad ko na siya sa puting suka. Yung buong ulo niya dapat nakababad. Tapos, tinalian ko na rin siya ng goma para hindi mahulog yung plastic bag. Sinunod ko na rin yung gripo dito sa may shower area namin. Same lang ng procedure na ginawa ko kanina dun sa bidet. At yung pinakahuli, itong shower head namin. Mas madami nga pala yung suka na nilagay ko dito sa plastic bag niya. Mas malaki kasi siya dun sa bidet at gripo kaya mas madami dapat yung suka niya. At ito, tinalian ko na rin siya ng goma para ma-secure yung plastic bag at hindi matapon yung suka. Tapos, iniwan ko lang sila ng nakababad ng mga three to four hours.
Dapat overnight kaso gagamitin pa namin sila. Next time na lang yung overnight. At pagkatapos ng four hours, ito yung mga nalaglag na dumi dito sa gripo. Lumambot din yung mga dumi na nakapalibot sa kanya kaya nung linisin ko siya, hindi na ako nahirapan sa pagbabrush at pagpupunas sa kanya. O diba, nalinis talaga siya. Sunod naman itong bidet. Ganito siya bago ko siya ibabad. At heto na siya after. O diba, luminis talaga. Heto naman yung before look ng shower head namin. Pagkatapos din niya mababad sa suka at malinisan, heto na siya ngayon. Super effective ng suka. Try nyo na rin linisin yung mga shower heads at gripo nyo sa banyo with suka. Pinakamurang cleaning agent na maire-recommend ko. That's all. Thank you for watching. See you in my next video. Bye!